Magkano ang kilo ng macaroni?
25 na lang, 25.
Wow! Ay, pansit! Macaroni!
Pansit kayo dyan!
Liligo na ako!
Leia!
Pansit!
Hoy, kuha kayong plato niya, tigigisa kayong pansit din eh.
Ay, libre ni Abe.
Wag na mahiya! Wag na mahiya!
Lapit.
Kaya pakinig mo yung mga bata English speaking din ko. Pawisan, pawisan.
Ito ang niluluto din eh. Hindi nakapagdala. Sunog na! Sunog na! May apoy pa. Yan. Ano yan? Yan, masarap toyo.
Barbecue.
Barbecue. Sunog na yung nandoon.
Ate, akin na yun. Gagayatin ko na yun. Ay, ate, hindi ka mag-outi. Maliligo, magligpit ka ng mga
Birthday girl. Kaway muna, kaway. Hello.
Hello, mga apo.
Hindi man sila nakarating.
Hindi man kayo nakarating, eh, okay na rin.
Okay na rin.
No hard feeling.
Kung ayaw nyo, wag nyo.
No hard feeling. Yung gusto.
May paraan.
Dalawa yung naghahanap ng karaoke. Ang kapitbahay may karaoke na nga. Ano pag ang gusto niyo patunog ko?
Eh, tangi ka. Dapat tayo may sariling ate. Ma, renta kayong karaoke.
Arkila.
Ano yan yan?
Renta na.
Wow! Pawisan eh. Yan po ang kasama ko sa paghahanap ng aming maliliguan. Lalo na aming narating kahapon.
Ikaw daw ay kuripot, ayaw mo daw.
<laughs> Hindi na kami kumain.
Hindi mo raw siya pinakain. Reklamo sa akin.
Nanghingi sa akin ng kanin.
Sabi ko magbabanana kayo ayaw. Abay, pagdating ko sa bahay, gutom din ako eh. Hindi ko naalala si Andre eh.
Hindi nakain ng banana kiyo. Mga anak ko yun ako. Mga siselan.
Sabi ko, saka ko kagutuman ko, hindi ko naalala si
Bibihis na ako.
Oo.
Andre. Si Andre kaya may kanin kaya doon luto na. Ala, kain ako, tulog, sabay tulog.
Wala. Ginising ang kanyang ate. Ate, pengin pambili ng pagkain.
Humingi sa akin, ay kaunti lang na ng kanin siya, wala daw si Abi. Abi, ko, hindi naman ako nagkain, hindi naman ako kumain.
Matubigan Andre.
Baka kayo magkamali ng nilagyan ng tubig ha. Yung GMF ang pang...
Yan, nayangaw na.
Tatakbo hilaw. Ay, hilaw.
Di yata sa cottage na yun, no? 500. 5 laang. Di 100 ang isa.
Ate, kain na. Mama, kain.
Ala ko nagmakaroni na. Busog na mamaya. Hanggang inyong punta.
Simba po kami.
<laughs> Nasa beach eh.
Hirap ng mga
Nawala yung dalawa. Sino mama?
Kaya secure ka. Instant approval, mapagbayad online. Siguradong safe ang pera mo at hindi tatawanan ng iyong contacts.
Ay, nag-iisa-isa. Kawawa naman. <laughs> Maganda nga ngayon at malilom. Kahapon sobrang init. Yan, saan kayo galing?
Dinala pa kasi ni Andre. Sabi ng iwanan na.